Ito guys, so panoorin natin itong isang nakakamanghang pangyayari sa Pilipinas kahapon guys, March 28, 2025. Sa selebrasyon po ng ika-80th birthday ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kung saan nga po nasa tansyang 330,000 plus daw po yung sumali sa rally, sa birthday celebration rally ni Tatay Digong dito sa Davao City. Ayan po guys, so kumakanta sila ng happy birthday. Grabe yung daming tao. Talagang punong-puno yung ano guys, yung banda, yung area doon, banda. Yun po yung ano, yung tawag yan, Ross Avenue sa may Davao City. Yung northern part po, papunta po yun ng ano, papunta ng San Pedro Street. Yung southern part naman is papunta sa Bajada, Buhangin, ganoon. Yung sa west part naman is papuntang ano, Boulevard. Then yung sa east part is yun yung daanan papuntang Bangkerohan, Matina, Calinan, Mintal, ganoon po. So nakakatuwa lang guys, ganoon karami yung tao na sumali po sa birthday celebration ni Tatay Digong. And hindi lang po sa Davao nangyari yun, kundi sa buong mundo. And ang nakakamangha guys, itong ano, itong tawag yan, <laughs> itong drone shot guys. Grabe yung drone guys, napakaganda, panoorin natin. Oh, Tatay Digong drone. Ang galing ng ano nito, ng mga nag-control sa drones nito. Happy 80th birthday, Tatay Digong. Wow, kamao. Philippine flag. Ang galing, no? Davaoeños magpabilin lig-on. Yes, lig-on always, Davaoeños. Come home soon, Davao is waiting. Ayan. Ang galing talaga na nakaisip nito. First time in the history of the Philippines ito na yung isang dating pangulo is ganito kamahal ng mga taong bayan. Proudly raised by a Duterte. Ayan. Nakakamangha yung tag ano nito sa drone. Duterte. Yung My Heart guys is ano yan, Marco Polo Hotel. Isa sa pinaka mataas at pinakalumang hotel dito sa Davao City. Ayun.
So hindi ko na makita yung iba pa mga drone shots. So hanapin nyo na lamang po sa Facebook, marami pong nakapost doon. So yun, nakakamangha lang po talaga na ganoon po yung pagmamahal na ibinibigay ng taong bayan kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Inuulit ko nga po, first time in the history na nangyari ito na ganito kamahal ng mga tao ang isang dating Pangulo. At sa selebrasyon pa ng kanyang ika-88th birthday is ganito yung ginagawa ng mga tao. Alam mo yung hindi hakot, hindi bayaran, walang ayuda, walang mga artista, walang kung ano-anong binibigay. Talagang kusang sumali lamang ang mga tao sa ginanap na birthday celebration rally ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So nakakatuwa lang guys, nakakamangha yung ganoon ba na nakikita natin kung gaano kamahal ng mga tao ang ating dating Pangulo. Inuulit ko nga po, hindi lang sa Davao City nangyari yun, maging sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at maging sa buong mundo, mga OFW natin, maging sa The Hague, Netherlands, sa labas ng ICC Facility Center, ay may naganap din na birthday celebration rally ni Tatay Digong doon. Kumbaga global rally for PRRD kasi yun. So napakagaling po, napakagaling, nakaka-proud, nakakatuwa panoorin guys na first time nating tawag yan, mapanood ito, first time nating masaksihan ang ganitong klaseng history para sa ating bayang Pilipinas. And yung area doon guys na pinagralihan nila doon sa May Roxas Avenue, pupunta sana ako doon kahapon eh. Ang problema nga lang, medyo malayo kasi yun sa amin, kasi sa amin is kumbaga medyo nasa bundok na na barangay sa amin. So kailangan pang bumiyahe ng mga isang oras sobra para makarating doon. However, kahapon kasi is napaka-traffic talaga kasi nga po nakasarado yung iba't ibang mga street ng downtown area. So mas lalong tatagal pag pupunta ako doon. Tapos pag uwi, natapos yun mga 11:30 na yata or mga 12 midnight natapos yun. So pag uwi, wala nang masakyan <laughs> kasi nga po yung mga tao, I mean yung mga sasakyan is wala na that time. Especially dito sa amin, wala na kasing gaanong sasakyan kapag this oras na ng gabi. Yung mga sasakyan dito sa amin hanggang mga 8 PM, 9 PM lang. Pero pag mga beyond 9 PM na is wala nang masasakyan. Kaya hindi na lang ako pumunta. At saka napakaraming tao guys. Mahirap kapag ganoon kasi especially sa akin na medyo ano kasi ako, tawag niyo, yung tiyan ko is palaging nag-aalburuto. Yung kumbaga hindi siya okay every time na umaalis ako. Ganoon. So mahirap yung ganoong maraming tao. Mahirapan ako masyado doon. So anyway guys, nagpapasalamat tayo ng malaki sa lahat ng mga volunteers, sa lahat ng mga sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pagmamahal na ipinakita ninyo or nating lahat sa kanya. Alam ko na hindi napanood ni Tatay Digong yung nangyari kahapon kasi nga nasa loob siya ng detention centers sa ICC, pero alam ko na nararamdaman niya na may ganoong pangyayari, nararamdaman niya kahapon or naramdaman niya kahapon na may mga tao na gumawa ng history sa buong mundo, sa buong Pilipinas, sa buong mundo para sa kanyang ika-80th na kaarawan. So ang tanging wish na lamang talaga natin para sa kanyang birthday na sana, unang-una dyan is yung good health. Of course, kailangan good health siya, especially na nasa loob nga po siya ng detention center. And pangalawa is sana talaga is makauwi siya. Yun yung naman talaga ang tanging hiling ni Pangulong Duterte, na makauwi siya, na ang tawag niyan, yung kahit na dito daw siya litisin sa Pilipinas, basta makauwi lamang siya sa kanyang bayan na talagang nagsakripisyo siya, isinakripisyo niya ang kanyang sarili, ang kanyang buhay para lamang talaga maging maayos ang ating bayan. Kaya yun sana ang hiling natin at sana matupad nga po yung kahilingan na iyon. Sana makauwi si Tatay Digong dito sa Pilipinas at nang sa ganoon is kumalma na ang mga tao, maging masaya na ang mga tao. I'm not sure din kung kakalma ang mga tao kapag uuwi na si Tatay Digong. Siguro medyo kakalma, pero hanggat hindi natatapos itong gulo sa politika, especially itong impeachment ni VP Sara, is hindi talaga kakalma ang mga tao. Pero at least kung makauwi man si Tatay Digong, at least maramdaman niya na andyan ang mga tao na nagmamahal sa kanya at hindi hindi siya iniiwanan. Kasi ganoon talaga kamahal ng mga tao, ng mga taong bayan, ang ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte.